Paul, shake. <laughs> Eh, teka, teka, teka muna. Wala pa eh. Nabubuko tayo eh. Paul. Paul, shake. Paul, Paul, shake. Shake. <laughs> Ay, paway niya.
Sick bones due to his cleft lip and J.
<laughs> Ah, Paul, Paul, down.
Mark Divino first went to a Bantay Bata Free medical mission consultation
Paul, down. Down. Paul, Paul, down. Down. Down.
with J. Mark family doctor who would pledge help to repair his birth defects.
Ay, natanga na naman. Down. Paul, Paul, down. Kuhay na. Down. Ipot sa tao.
Natulungan niyang apo ko.
Ah, down. Teka po, ah, nag-iisip. Nag-iisip si Paul.
Log on to
Paano daw yun down? Paano na nga ba yun? Teka, teka, mag-iisip ako. Dilaan ko kaya to. Teka, didilaan ko lang. Ayan.
Hello, I'm Daisy. This is my husband Joe and my father-in-law Frank.
Mami, nakalimutan ko na. Paano nga ba yung down?
And we are from San Diego, California.
Hindi ko alam. Nakalimutan ko. Lintek. Teka, teka, isipin ko ah.
Matagal na kami subscriber ng Pepsi.
Paul, down! Hindi ko nga po alam eh. Nakalimutan ko na. Paul!
Favorite
Down nga! Hihimatayin ako sa'yo.
serial ng Noah.
Oh, shake na lang alam mo. Shake. Ah, shake. Ah, Paul, Paul, shake. Ah, Paul, Paul, shake.
Greet also my son here in the Philippines.
Tanga naman, minamalat na ako sa'yo.